Ano ang ibig sabihin kapag nag-issue na ang barangay o ang Lupon Tagapamayapa ng Certificate to File Action? Pag-usapan po natin ngayon. Magandang araw, mga kabarangay, kamusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey, ang inyong kaibigan at tagapagsalita tungkol sa Katarungang Pambarangay o yung ating Barangay Justice System, kung saan pinaiiral dito ang kapayapaan, hindi ang kaguluhan. Sa akin pong mga lecture, seminar, madalas naririnig ko sa mga participants ang tanong na ito. "Sir, ano po ba talaga ang ibig sabihin kapag nag-issue na ang barangay ng Certificate to File Action o CFA?" Marami kasi, mga kabarangay, ang nalilito tungkol dito. Akala ng iba, kapag may hawak na na CFA o Certificate to File Action, panalo na siya o tapos na ang kaso sa barangay. Pero teka lang, hindi po ganun kasimple. Sa totoo lang, kapag umabot na tayo sa puntong nag-issue na ang barangay ng Certificate to File Action, ang ibig sabihin niyan ay hindi nagtagumpay ang layunin ng Katarungang Pambarangay, ang layunin na maayos ang hindi pagkakaunawaan o yung awayan ng mga miyembro ng community. Kaya po sa video ito, pag-uusapan natin ang tatlong mahalagang bagay na dapat ninyo, nating tandaan kapag nagkaroon na ng Certificate to File Action. Pero bago po yan, kung kayo po mga viewers ay bago pa lang dito sa Katarungang Pambarangay Channel, huwag niyo naman pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong talakayan natin tungkol sa Barangay Justice System. Okay, ngayon, simulan na natin. Number 1, nagkaroon na ng mediation at conciliation. Subalit, nabigo ito. Alam niyo, mga kabarangay, sa ilalim ng Katarungang Pambarangay, may tatlong yugto sa proseso ng pag-aayos ng alitan.
Mediation, conciliation, at kung minsan naman ay ginagamit din ang arbitration. Kapag ang punong barangay ay tumawag na ng mediation, ibig sabihin ay inaanyayahan niya ang dalawang panig, ang complainant at ang respondent, para pag-usapan at ayusin sa mabuting paraan ang kanilang gusot. Ngunit, hindi sila magkasundo sa mediation. Ipinapasa ito ng punong barangay sa lupon tagapamayapa o sa pangkat tagapagkasundo para sa conciliation. Dito, pipilitin ulit ng lupon na magkaroon ng kasunduan. Pero kung parehong nabigo ang mediation at ang conciliation, ibig sabihin wala talagang pagkakasunduan. At doon papasok, mga kabarangay, ang Certificate to File Action o CFA. Ito ay katunayan na ginawa na ng barangay ang lahat ng paraan para ayusin ang panig, pero hindi talaga sila magkasundo. At parang sinabi na rin ng barangay sa korte na ginawa na po namin ang aming tungkulin pero kailangan na po itong umakyat sa inyo. Pangalawa, nagkaroon ng settlement agreement ngunit nirepudiate ito. May mga pagkakataon naman na nagkasundo na ang mga panig. Nagkaroon sila ng settlement agreement at tuwang-tuwa ang barangay kasi akala nila tapos na ang kaso. Pero hindi pa pala. Bakit? Kasi ayon sa batas, ang settlement na yan ay may repudiation period. Ibig sabihin, may karapatan ang bawat partido na bawiin o tutulan ang napagkasunduang kasunduan. Basta't gawin nila ito sa loob ng itinakdang panahon. Para sa mediation o conciliation, may 10 days para i-repudiate ang kasunduan. Para naman sa arbitration agreement, may 5 days lang mula nang ito ay nilagdaan. Kapag nirepudiate o binawi ng alinmang panig ang kasunduan, ibig sabihin wala nang bisa ang settlement agreement. At dahil dito, kapag nirepudiate na o binawi ng alinmang panig ang kasunduan, ibig sabihin wala nang bisa ang settlement agreement.
At dahil dito, nabigo na naman ang layunin ng Katarungang Pambarangay na mapayapang maayos ang hindi pagkakaunawaan o yung sigalot. Ang susunod na hakbang ay mag-issue ang lupon ng Certificate to File Action. Sa madaling salita, sinasabi ng lupon, nagkaayos sana sila pero binawi. Ito, pwede na kayong dumulog sa korte. And number three, maaari nang magsampa ng kaso sa korte o tanggapan o alinmang tanggapan ng pamahalaan. At dito na tayo sa huling punto. Kapag hawak mo na ang Certificate to File Action, ibig sabihin, pwede ka nang magsampa ng kaso sa tamang korte o sa alinmang ahensya ng gobyerno na may jurisdiction sa iyong kaso. Ito, mga kabarangay, na CFA ay parang gate pass papunta sa mas mataas na antas ng hustisya. Wala kang pwedeng isampang kaso sa korte na galing sa barangay kung wala itong CFA. Dahil ito pong Certificate to File Action ang patunay na sinubukan mo munang ayusin ang sigalot sa antas ng barangay. Kaya, kung ikaw ay complainant, ito ang iyong susunod na gagawin. Dalhin ang Certificate to File Action sa korte o ahensya ng ating pamahalaan. Ihanda ang iyong reklamo at ebidensya. Huwag kalimutan, may limitadong panahon para magsampa ng kaso. Kaya kumilos ka agad, complainant. Mga kabarangay, ang Katarungang Pambarangay ay hindi para maging hadlang sa hustisya. Ulitin ko po, itong Katarungang Pambarangay, hindi ito hadlang para makamit ang hustisya. Ito ay daan para mabawasan ang mga kaso sa korte at mapanatili yung kapayapaan sa ating komunidad. Kaya yan, mga kalupon, mga kabarangay at mga tagapamagitan ng kapayapaan, ang Certificate to File Action ay hindi basta papel lang. Ito pong CFA ay sumisimbolo ng pagsisikap ng barangay na ayusin ang sigalot sa mahinahong paraan. Kung nag-issue na ang barangay ng CFA, ibig sabihin, ginawa na nila ang lahat ng makakaya at ngayon, ang bola ay nasa kamay na ng korte.
Kaya yan, mga kabarangay, dito po sa short video na ito, sana po kayo ay mayroong natutunan. Muli, ako po si Jeffrey at salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa Katarungang Pambarangay Channel.